Mga idol at kabayan, breaking news! China nagsagawa ng military drill sa Sabina Shoal. Isang pagpapakita ng China na ayaw nito ng kapayapaan sa South China Sea at West Philippine Sea. Kasalukuyang nakaangkla doon ang isang barko ng Pilipinas, ang B R P Teresa Magbanua, upang bantayan ang shoal. Hinamon naman ng Philippine Navy ang iligal na military drill ng China sa katubigang malapit sa Palawan at sakop ng two hundred nautical mile exclusive economic zone ng Pilipinas. Sa mga nagtatanong kung nasaan na ang Amerika, ang malaking puwersa ng Amerika, kabilang ang isa sa nuclear aircraft carrier na puno ng mga fighter jets at dalawang destroyer ay namataan din malapit sa Palawan sa West Philippine Sea. Ganyan kabilis si Uncle Sam. Ano naman kaya ang pwedeng gawin ng China kung wala doon ang Amerika? Kaya isang maling hakbang ng China, siguradong may kalalagyan sila. Watawat ng China, itinaas sa isang warehouse sa Valenzuela. Agad naman ang kinumpiska ito ng mga otoridad ng Pilipinas. Palusot ng warehouse, ito ay ginagamit nila para itaboy daw ang mga kalapati. China pinaratangan ang mga sundalong Pilipino na nagtatapon ng basura sa Ayungin Shoal. Pero Chinese Coast Guard ang nagtapon niya noong nagsagawa ng airdrop ang Philippine Navy sa B R P Sierra Madre. Habang ginagawa ng Pilipinas ang mga dapat itong gawin upang maprotektahan ang mga nasasakupan at karagatan nito sa West Philippine Sea, China naman ang gumagawa ng paraan para mas lalong tumindi ang tensyon sa katubigang sakop ng Pilipinas. People's Liberation Army Navy nag-deploy ng mga military equipment sa Sabina Shoal o Escoda Shoal at nagsagawa ng military drill. Ito na siguro ang unang naipabalita na nagsagawa ng military drill ang China sa nasabing katubigan na malapit na sa Pilipinas. Naglunsad ang People's Liberation Army Navy ng hovercraft at eroplanong pandigma at nagsagawa ng maneuver sa dagat noong linggo at nitong Lunes. Ang Sabina Shoal ay seventy-five nautical miles ang layo sa mainland Palawan at ito ay nasa loob ng two hundred nautical mile exclusive economic zone ng Pilipinas. Kaya't ang anumang military drill ng China sa loob ng exclusive economic zone ng Pilipinas na walang kaukulang permiso ay hindi katanggap-tanggap at isang paglabag sa international na batas tulad ng UNCLOS.
Secondly, the other day, the P L A conducted an exercise in Sabina Shoal from eleven hundred to eighteen hundred. This was repeated also yesterday. We were able to monitor and challenge all their actions in Sabina, in Sabina Shoal.
Sa mga nagtatanong kung nasaan na ang Amerika, ayon naman sa U S N I News, sa kanilang Fleet Maan Marine Tracker noong katatlo ng Hunyo, taong kasalukuyan, nasa gawing West Philippine Sea malapit sa Palawan ang U S S Theodore Roosevelt C V N seventy-one Carrier Strike Group, ilang daang kilometro ang layo sa Sabina Shoal. Posibleng alam at ipinaalam ng Pilipinas sa Amerika ang ginagawang iligal na military drill ng China sa lugar. Hindi nag-iisa ang aircraft carrier ng Amerika ayon sa larawang kuha ng satellite na ibinahagi ng open source X. Kasama nito ang mga barkong pandigma na U S S Halsey D D G ninety-seven at U S S Daniel Inouye D D G one one eight, mga Arleigh Burke-class destroyer na armado ng iba't ibang uri ng armas, missiles at anti-submarine warfare. Ang tanong, ano kaya ang posibleng gagawin ng China kung wala ang presensya ng Amerika malapit sa Pilipinas? Naglabas naman ng panibagong video ang China bilang bagong akusasyon sa Pilipinas na nagtatapon daw ito ng basura sa karagatang sakop ng Ayungin Shoal. Pero ito ay hindi basura mga kabayan. Ito ay posibleng kabilang sa mga airdrop resupply na inagaw ng China Coast Guard at itinapon sa dagat. Matapos nilang gawin yon, pinagbibintangan nila ang mga sundalong Pilipino na nagtatapon ng mga basura na China mismo ang may gawa.
Okay, next question to be posted by Angie Chen of C N A.
Hello, sir. Uh, because now we are seeing China, they are accusing us even uh, dropping uh, trash in the sea and also those uh, like accusations to the Philippines. Uh, what do you think? What will be uh, our response to this kind of uh, accusations, and how do we do uh, about it? Thank you.
First and foremost, they did not dump trash. They dumped our food supplies. There's a different effort, I believe, by the appropriate government agency to file a case of environmental degradation. That's it.
Sa ibang balita naman, watawat ng China itinaas sa isang warehouse sa Valenzuela. Ayon sa Valenzuela City Police, nakikipag-ugnayan na sila sa may-ari ng warehouse upang malaman ang dahilan ng paglalagay ng watawat ng China. Palusot ng sekretary ng nasabing warehouse na noon pang isang taon nakataas ang bandila ng China sa kanilang lugar. Ito daw ay ginagamit ng warehouse para sa mga kalapati. Naku, marami namang paraan. Pero bakit watawat pa ng China ang kanilang napili? Ano kaya sa tingin niyo mga kabayan? Para lang sa inyong kaalaman, ayon sa Executive Order noong ikapito ng Enero taong nineteen sixty-five na ang pampublikong pagpapakita ng mga banyagang watawat ay ipinagbabawal maliban sa mga dayuhang diplomatikong establishmento tulad ng mga hukuman, embahada, konsulado o iba pang lugar na pinapahintulutan ng bilateral o international na kasunduan o sa mga international conferences kung saan miyembro ang Pilipinas o sa mga national holidays ng dayuhang mga bansa sa kondisyon na ang dayuhang watawat ay ipinapakita kasama ang pambansang watawat ng Pilipinas at dapat ito ay nasa kanang bahagi ng banyagang watawat at dapat ang watawat ng Pilipinas ay mas malaki kaysa banyagang bandila. Pinag-aaralan na ngayon ng pulisya ng Valenzuela ang anumang posibleng paglabag, bayolasyon o kasong ipapataw sa nasabing warehouse.
Okay. So, uh,
Thank you, Karen.
the resupply mission that uh, happened on that day was not announced, no? So uh, there was no uh, uh, pre-information given to any uh, party about that uh, resupply mission. Now, that resupply mission, as you saw, was conducted using airdrop, uh, the airdrop method, no? Instead of bringing our the our ship To the second Thomas Shoal or Ayungin Shoal, this time we decided to airdrop our supplies. So we did four sorties or four rounds of, uh, resupply. We were able to recover three of them. Unfortunately, one of the packages was intercepted, uh, by the Chinese. The, it was the second, uh, airdrop where the Chinese came in. So probably what happened was when they saw the first pass of, uh, the airplane dropping supplies near the B R P Sierra Madre, probably that was when they started to react, no, by sending their ribs, no, rapid, uh, I'm sorry, rigid hull inflatable boats, ribs, ribs. Uh, and as you saw in the video, no, uh, when the second, uh, package, resupply package was dropped, they, uh, attempted or they, uh, they went to the area to recover it, despite the fact that our boats were already there, no? So nakipag-agawan pa sila, inunahan pa tayo, no? And, uh, the thing was, uh, they opened the, the packages, no? And when they saw that it was only foodstuff, they threw it back into the water. Siguro naghahanap sila ng construction materials, no? <laughs> But it was just a small package, no? Enough to carry food items and enough for it to float on the water. No? So, uh, the Chinese did not have the authority or the right to confiscate these, uh, supply, uh, packages, which were meant for the soldiers, our Philippine soldiers, uh, on board the B R P Sierra Madre. So wala silang karapatan na kunin yung sarili nating supply because ang mga laman lang naman ng supply natin, as you saw, were food items and some medicines, no? Some medicines because, uh, uh, sometimes nagkakasakit yung mga sundalo natin on board, no?
Laban Pinas.